Kumusta mga kasaliksik? Sa kabila ng napakahirap na lugar ng Congo, ay punong-puno naman ito ng mga kakaibang diskubre at misteryosong mga bagay. Kaya mula sa maalamat na nilalang na mahamba hanggang sa isang higanteng ahas na nakuhanan ng piloto noong nineteen fifty-nine, ay pag-usapan natin ang sampung pinakamisteryosong bagay na nagawang matuklasan sa Congo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Mahamba. Sa Congo, meron isang alamat tungkol sa isang nilalang na kilala bilang mahamba. Isa itong higanteng halimaw sa ilog na bumibighani sa mga lokal at manlalakbay. Ayon sa mga ulat, ang mahamba ay maaaring lumaki hanggang limampung talampakan ng haba. Mas malaki pa kaysa sa maraming buwaya. Sinasabing nakakubli ito sa mga ilog, nag-aabang upang salakayin ng mga hayop o kahit pa ang mga bangkang dumadaan. Ang pag-iral at buhay ng mahamba ay napag-usapan na sa loob ng maraming dekada at may mga ulat din ng pagkakakita nito sa kahabaan ng Congo River at mga sangay nito. Para sa mga taong naninirahan sa tabi ng ilog ng Congo, ang mahamba ay hindi lamang isang kwento. Ito ay bahagi ng kanilang pamana at isang paalala ng mga misteryong nananatili pa rin sa kanilang likas na kapaligiran. Number nine. Ang kinalimutang syudad. Merong isang syudad sa Congo na tinatawag na Zinj, na kilala rin bilang nakalimutang lungsod. Ito ay isang misteryosong lugar sa Congo. Ang eksaktong lokasyon nito ay hindi alam ng kahit na sino. Ngunit pinaniniwalaang matatagpuan ito sa puso ng rehiyon ng Virunga. Ayon sa mga lokal na alamat at kasaysayan, minsan itong naging isang maunlad na lungsod na puno ng yaman at advanced na teknolohiya. Pinaniniwalaang ang pangalan na Zinj ay nagmula sa sinaunang Arabic at Swahili na nangangahulugang itim, na maaaring tumutukoy sa mga maiitim na balat na naninirahan doon. Noong huling bahagi ng ikalabing siyam at unang bahagi ng ikadalawampung siglo, ang mga manlalakbay tulad nina Henry Morton Stanley at Richard Francis Burton ay nagsasaliksik sa lungsod na ito na inspirasyon ng mga kwento ng kayamanan at mga advanced na tao. Ayon sa ilang mga ulat, ang lungsod ay itinayo ng isang sinaunang sibilisasyon na nauna pa sa kilalang kasaysayan ng tao na may mga gusaling gawa sa isang misteryosong hindi nasisirang metal. Number eight. Ang Dakilang Predator.
Sa loob ng maraming henerasyon, ang Emela-Ntouka ay isang nilalang na pumukaw sa interes ng mga tao sa Congo Basin. Inilalarawan ito bilang isang malaking semi-aquatikong nilalang na kahawig ng dinosaur o rhinoceros. Ang mga lokal na alamat ng mga baka at iba pang mga tribo ay nagsasabi tungkol sa kahanga-hangang laki nito, na may ilang ulat na nagsasabing maaari itong lumaki hanggang dalawampu't limang talampakan ng haba. Ang nilalang na ito ay sinasabing may isang mahabang sungay sa ulo, katulad ng sa rhinoceros at makapal, kaliskis na balat. Pinaniniwalaang naninirahan ang kakaibang nilalang na ito sa mga liblib na latian at ilog sa Congo Basin, partikular na sa mga rehiyon tulad ng Likouala Swamp sa Congo at iba pang lugar na malapit sa mga hangganan ng Cameroon at Gabon. Ang unang dokumentadong pagbanggit sa Emela-Ntouka ay naganap noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo ng mga Western explorers at missionaries na nagtala ng mga lokal na kwento ng mga pagtatagpo sa nilalang na ito. Ang Emela-Ntaka ay nananatiling isang misteryo at patuloy na nagbibigay buhay sa mga alamat at kwentong bayan ng rehiyon. Number seven. Ang naglalahong mga tribo. Sa malawak na kagubatan ng Congo, maraming tribo ang matagal nang naninirahan at namumuhay ng ayon sa kanilang tradisyonal na paraan, katulad na lamang ng mga Mbuti Pygmy na naninirahan sa Ituri Forest at kilala sa kanilang pamumuhay na umaasa sa pangangaso at pagtitipon ng pagkain mula sa kagubatan. Gayunpaman ang kanilang buhay ay nanganganib dahil sa patuloy na pagkalbo ng kagubatan at mga lokal na sigalot na nagdudulot ng kaguluhan at pag-alis sa kanilang mga tahanan. Sa silangang bahagi naman ng Congo, ang Batwa na tinatawag ding Pygmy ng Great Lakes ay humarap din sa mga pagsubok. Ang kanilang tradisyonal na mga lupain ay naaapektuhan ng mga programa para sa conservation at mga digmaan na pumilit sa kanila na lisanin ang kanilang mga tahanan. Ang mga Bambuti at iba pang katutubong tribo ay patuloy na nahaharap sa displacement dahil sa mga digmaang sibil at pagkuha ng mga lupain. Ang mga pagbabago at kaguluhan na ito ay nagdudulot ng malalim na epekto sa kanilang kultura at kabuhayan. Ngunit patuloy silang nagsusumikap na mapanatili ang kanilang mga tradisyon sa kabila ng mga pagsubok. Number six. Ang kakaibang mga unggoy. Matatagpuan sa gitna ng Congo Basin, ang Bille Forest ay kilala sa kanyang makapal na canopy at mayamang biodiversity na nagbibigay ng ideal na tirahan para sa iba't ibang uri ng wildlife, kabilang ang ilang species ng primates.
Kabilang sa mga primates na ito ay ang mga chimpanzee na namumukod tangi dahil sa kanilang talino at komplikadong pamamaraan ng buhay. Ilan sa mga natuklasan ng mga scientist ay ang paggamit ng mga chimpanzee ng mga kasangkapan tulad ng bato at patpat para sa pangangaso at pagtitipon ng pagkain. Ang mga chimpanzee sa Bill Forest ay napagmasdang bumubuo ng komplikadong mga grupo na may malinaw na hierarchy at mga paraan ng komunikasyon. Isang kapansin-pansing katangian ng mga chimpanzee na ito ay ang kanilang kakayahang umangkop sa kanilang kapaligiran. Kilala sila sa pangangalap ng mga prutas, buto at insekto mula sa makapal na dahon ng Bill Forest. Ang kanilang mapaglarong ugali ay madalas na nagdudulot ng masayang interaksyon sa pagitan ng mga miyembro ng grupo at minsan ay nagpapakita ng pag-usisa sa mga tao na bumibisita sa lugar. Number five. Ang higanteng Mokele Mbembe. Ang Mokele Mbembe ay isang maalamat na nilalang na pinaniniwalaang naninirahan sa mga liblib na kagubatan ng Democratic Republic of the Congo. Inilalarawan ito bilang isang malaking dinosaur na kahawig ng mga sauropod at ito ay naging paksa ng pagkamangha ng mga manlalakbay at cryptozoologist. Ang mga ulat ng pagkakakita ng Mokele Mbembe nagsimula pa noong unang bahagi ng ikadalawampu ng siglo na may mga kilalang ekspedisyon na isinagawa noong dekada nineteen eighty at nineteen ninety. Ang mga lokal na tribo tulad ng Baka at Bayaka ay nagsasabing nakita nila ang mailap na nilalang na ito sa mga tubig ng Congo River at sa mga sangay nito, partikular na sa rehiyon ng Likouala. Ang mga ekspedisyon naman na pinamumunuan ng mga scientist tulad nina Roy McCall at James Powell ay naghahanap pa rin ng mga ebidensya ng pag-iral ng Mokele Mbembe. Nakapagdokumento na sila ng malaking bilog na depresyon sa sahig ng kagubatan na ipinapalagay na posibleng mga pugad, kasama ang mga pagkakakita ng kakaibang bakas at mga kaguluhan sa mga halaman na maaaring gawa o resulta ng paggalaw ng nilalang na ito. Number four. Ang Dingonek. Sa mga ilog at lawa ng Congo Basin matatagpuan ang Dingonek. Isa itong maalamat at kilalang nilalang na nagbibigay takot sa mga lokal na komunidad. Ang Dingonek ay madalas inilalarawan bilang isang kakaibang hayop na may katangian ng leon, oso at leopard na may buntot na parang isda na may kaliskis. Kilala ito sa kanyang agresibong pag-uugali at kakayahang umatake sa mga tao at hayop, dahilan upang ito'y katakutan at iwasan. Noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo, ang Dingonek ay nakakuha ng pansin ng mga manlalakbay at mga ngaso, tulad nina John Alfred Jordan at Edgar Breacher Bronson, na nagulat ng mga nakakatakot na pakikipagtagpo mula sa mga lokal na mangingisda. Sa kabila ng maraming ekspedisyon na isinagawa upang hanapin at patunayan ang pag-iral nito, wala pa ring tiyak na ebidensyang natagpuan.
Ang Dingonek ay nananatiling isang bahagi ng alamat at kultura ng Congo, isang misteryo na patuloy na nagbibigay buhay sa imahinasyon ng mga tao. Number three, ang misteryosong bakas ng paa. Taong two thousand three, sa kalagitnaan ng kagubatan ng Congo, isang kapanapanabik na tuklas ang lumitaw. Ito ay isang misteryosong bakas ng paa. Natagpuan malapit sa nayon ng Sumbi, ang bakas ng paa na ito ay may sukat na higit sa tatlong talampakan ng haba at napakalalim. Nagpapahiwatig na isang napakabigat na nilalang ito. Agad na dumating ang mga scientists at cryptozoologists sa nayon upang imbestigahan ang pagkakatuklas na ito. Kumuha sila ng plaster cast ng bakas ng paa at sinuri ang mga katangian nito. Ang mga paunang pagsusuri ay nagpapakita ng isang natatanging morpolohiya na may limang daliri. Sinasabi nila nakahawig ito ng isang malaking reptiles o dinosaur kaysa sa isang primate o kilalang mammal lamang. Sa kabila ng malawak na pagsusuri at mga debate, ang pinagmula ng misteryosong bakas ng paa ay nananatiling hindi pa nalulutas, patuloy na nagbibigay ng palaisipan at interes sa mga mananaliksik. Number two, Electric Stones. Sa mga kamakailang taon, isang kahanga-hangang tuklas ang talaga namang yumanig sa buong mundo dahil sa nakita nila sa Congo. Ito ay isang electric stones ng manggano. Ang mga batong ito na may makintab at madilim na anyo tulad ng sa obsidian ay natuklasang naglalabas ng sparks kapag kinukuskos. Ang pambihirang katangiang ito ay unang napansin sa isang viral video kung saan ipinapakita ng mga lokal ang kanilang kamangha-manghang katangian. Ayon sa mga ulat, ang mga batong ito ay may natatanging kakayahang mag-generate ng mga electric spark na nagpapaisip sa mga tao ng mga katang-isip na metal na sa mga pelikula lang natin makikita tulad ng vibranium. Sa isang demonstrasyon nga, may isang maliit na piraso ng bato ang ikinabit sa isang bombilya gamit ang mga wire at pinailaw ito ng hanggang pitungput dalawang oras gamit lang ang isang gramo ng bato. Mas malaking bato naman ang ipinakitang kayang mag-welding ng mga kasangkapan na lubos na nagbigay ng bagong pananaw sa larangan ng enerhiya at materyales. Ang pagkatuklas na ito ay nag-aalok ng malaking potensyal para sa hinaharap ng teknolohiya at likas na kayamanan ng mga tao sa Congo. Number one, ang higanteng ahas. Noong nineteen fifty-nine, sa Belgian Congo, isang pambihirang pagkakakita sa isang higanteng ahas ang nagpatigil sa mga tao. Si Remy Van Lierde, isang Belgian pilot at veterano ng digmaan, ay lumilipad sa ibabaw ng lalawigan ng Katanga Nang siya at ang kanyang mga kasamahan ay makakita ng isang kakaibang nilalang sa ibaba nila. Hindi ito isang ordinaryong ahas. Inuulat na may haba itong limampung talampakan, higit na mas malaki kaysa sa anumang kilalang species. Si Van Lierde, nakilala sa kanyang serbisyo noong ikalawang digmaang pandaigdig, ay nagawa pang makuna ng larawan ang sandaling iyon. Ang ahas na pinaniniwalaang isang reticulated python ay nakita na nakahiga sa lupa bago ito umangat ng halos sampung talampakan sa ere. Ang kamanghamanghang kilos na ito ay nakuhanan nga sa litrato na nagdagdag ng kredibilidad sa pambihirang pagkakakita nito. Ang larawan ay nagsilbing patunay sa mga ulat ng higanteng ahas na nagdulot ng malaking interes at pagkagulat sa mga tao sa buong mundo.